Tiniyak ng liderato ng Kamara na patuloy nilang babantayan ang sitwasyon sa Metro Manila kasunod ng pananalasa ng Super Typhoon Carina at Habagat. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sakay ng isang bangka, nag-ikot ang ilang kongresista kahapon sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez sa Navotas City para makita ang tindi ng baha na idinulot ng Super Typhoon Carina at Habagat. Kasunod niyan, ininspeksyon din nila ang nasirang floodgate sa lungsod. Ito ang Tangos Tanza Navigational Gate na una na ring binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Para agad maisaayos ang pasilidad na siya sanang makatutulong para mapigilan ang baha sa lugar, inatasan na ni Speaker Romualdez ang House Committee on Appropriations na agad paglaanan ng pondo ang pagsaayos nito. Bago ito, dalawang evacuation centers din ang binisita ng liderato ng Kamara. 2,000 relief packs ang ipinamahagi nila sa mga biktima ng kalamidad sa Bagong Silangan New Evacuation Center at 2,000 relief packs din ang kanilang inihandog para sa mga evacuee sa Diosdado Macapagal Elementary School sa Barangay Tatalon. Sa susunod na linggo, tig 5,000 pisong cash aid din ang ipamamahagi sa lahat ng benepisyaryo sa ilalim ng ayuda para sa Kapos ang Kita program ng DSWD. Sa hiwalay na relief operation sa San Juan City, nasa 3,000 pamilya rin ang hinatiran ng tulong ng Kamara. Ayon kay Speaker Romualdez, mahigpit ang kanilang monitoring sa sitwasyon kaya't mabilis din ang kanilang naging pagtugon sa sakuna.
Naintindihan nga natin, nakikita natin sa weather, sa satellite na may darating na malakas na ulan. At siyempre, nakikinig kami din sa iyo. May mga ulat sa mga media kung saan talagang bumabaha at saan yung talagang kung kailangan puntahan. Kaya coordinated, pero hindi kailangan talaga mag-uusap-usap kada araw. Nakikita naman natin na kung saan siya, kung saan tayo. So, doon lang.
Bukod sa mga nabanggit na lugar, nagkasa rin ng relief operations ang House Speaker's Office at Tingog Party List sa iba pang panig ng Quezon City, gayon din sa Marikina City.
Well, ang gusto namin sabihin sa lahat, eh, ipaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa, naramdam natin ang kalagayan nila at ginagawa ho natin lahat na kahit papano ay maibsan ang kanilang pinagdadaanan sa ngayon.
Kaya ang quick response natin kahapon ay magtayo ng mga hot meals habang hinahanda natin yung mga relief packs and relief goods.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.